Hindi lamang dekalidad na edukasyon para sa mga kabataang Pangasinense ang handog ng Pangasinan Polytechnic College. Isa rin kasi ang PPC sa nagbukas ng maraming oportunidad gaya na lamang ng trabaho sa ilang Pangasinense. Ang paaralang ito ay isa sa mga proyekto na ipinatupad sa ilalim ng administrasyon ni Governor Ramon V. Guico III. Maliban sa pagbibigay ng libre at maayos na edukasyon sa mga kabataan, nakapagbigay din ito ng hanapbuhay. Isa sa mga nakinabang dito si Chenny, kasalukuyang program chairperson ng BS Agribusiness.
I've been teaching for more than 4 years na. Before po ako matransfer dito sa PPC, 3 taon ako nagturo sa isang state university as a contractual employee. Hindi pa na-establish ng PPC, part na po ako ng core team. Pumasok ako sa PPC, tatatlo pa lang kami. Tapos kita mo na na nag-grow na yung PPC. I started dito sa PPC as a consultant eh. Kasi wala pa naman po mga naka-create na items before kasi nga hindi pa na-establish yung PPC. So I started as a contractual, then after a while, after one year, na-award na po sa akin yung permanent position as Assistant Professor 3.
Isa sa mga ipinagpapasalamat ni Chenny ay ang bukas na pakikinig ng pamunuan ng kanilang mga opinyon. Ayon sa kanya, walang pinipiling estado, edad o kasarian, lahat ng empleyado ay may boses.
So what I like the most about PPC, yung pagpapahalaga sa mga opinion ng mga empleyado. Talagang nakikinig sila, regardless of your status, regardless of your age, regardless of your gender, pakikinggan nila kung ano yung opinion mo. They listen to their employees just as the Capitol listens to its employees as well.
Pag-amin niya, hindi madali ang makapasok sa gobyerno bilang empleyado. Pero dahil sa PPC, nabigyan siya ng pagkakataon para ibahagi ang kanyang karanasan sa pagtuturo.
I'm grateful sa administration na edukasyon talaga ang isa sa mga priority na projects nila. On behalf of the Pangasinan Polytechnic College, we really thank you, Governor Ramon Monmon V. Guico III and the provincial government of Pangasinan for establishing PPC and giving hope sa mga learners po natin dito sa Pangasinan.
Patuloy na palalawigin ng PPC ang mga programang kanilang iniaalok upang mas marami pang Pangasinense ang makinabang sa libre at dekalidad na edukasyon. Valerie Dismaya, RNG News.